Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Ikalawang araw ngayon ng caravan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Oriental Mindoro. Kaugnay niyan, nasa linya ng telepono ang kasama nating si Luisa Erispe para sa update. Luisa.
Dominic, hindi pa nga natatapos ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Oriental Mindoro dahil hanggang ngayong araw, bukas pa rin ang caravan para sa mga Mindoreños. Katunayan, bukas pa rin ang mga booth ng forty-two na ahensya ng gobyerno sa Oriental Mindoro National High School para maghatid ng two hundred sixty-five na programa sa, tama- sa mga taga-Mindoro. Patuloy din ang pamamahagi ng bigas sa ating mga kababayan dahil nga ang target ay makapagbigay ng seventy-five thousand na kilo ng bigas sa probinsya. Para naman sa mga Mindoreños na nais pang humabol at makatanggap ng tulong mula sa gobyerno, maaari pa rin silang pumunta sa Oriental Mindoro National High School. Ayon naman sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, pagkatapos ng caravan ngayong araw, mananatili pa rin ang mga serbisyo at programa ng gobyerno sa probinsya dahil nga ang target nila ay makapagtayo pa ng serbisyo center sa bawat lugar na mapupuntahan ng caravan. Sabi pa nga ni House Speaker Martin Romualdez, kahit pa batikusin ang programa o batuhin ang isyu sa politika, maninindigan silang maghatid ng tulong sa taong bayan alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dominic, matapos naman magbigay ng tulong sa Oriental Mindoro, inaasahan na ang susunod namang pupuntahan ng serbisyo caravan ay Agusan del Norte ngayon ding Marso. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ito dahil ang target ng serbisyo fair ay makapaghatid ng tulong sa walumpu't dalawang probinsya sa buong bansa. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Luisa Erispe. Kasabay ng pagdiriwang ng twenty-sixth founding anniversary ng Davao de Oro, idinaos ang ceremonial turnover at blessing ng mga tents para sa unang batch ng mga biktima ng landslide sa Barangay Masara sa bayan ng Maco. Matatagpuan ang G-Works Campo uno Temporary Shelter sa Quasi Parish, Barangay Elizalde, Maco, kung saan walumpu't siyam na tents mula sa Red Cross ang itinayo para sa walumpu't siyam na pamilya mula sa Zone one na lugar na pinangyarihan ng landslide. Pinangunahan ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga ang seremonya kasama ang ibang opisyal ng probinsya at Baco L G U. Kasama sa nai-turnover ang emergency lights, kitchenwares at hygiene kits mula sa Office of Civil Defense Region eleven ayon kay Provincial Social Welfare and Development Office Head Josephine Frasco. Ito ay unang batch pa lang ng mga evacuee na di na pinayagang makabalik sa kanilang mga lugar na idineklarang no habitation zone ng Mines and Geosciences Bureau. Anya, habang naghahanap pa ang Davao de Oro Provincial Government ng permanent relocation para sa mga apektadong residente, magpapatuloy ang kanilang intervention para matugunan ang kanilang pangangailangan katulad ng pagkain, psychosocial support at iba pa.
Samantala, patuloy na inihahanda ng provincial government ang isa pang temporary shelter sa Barangay Malabodao na target makapag-accommodate ng isang daan at anim na pung pamilya. Ginawaran ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ng Certificates of Commendation ang mga lokal na pamahalaan ng Antipolo sa Rizal, Dasmariñas at Carmona sa Cavite dahil sa ganap na paglalagay ng Electronic Business One-Stop Shop o E B O S. Ayon kay ARTA Secretary Ernesto Perez, kinilala nila ang pagsisikap ng Business Permit and Licensing Office Team ng mga L G U na maisulong ang ease of doing business sa kanilang lugar. Ang E B O S ay single online portal na nagbibigay daan sa mga kliyente na ma-access ang lahat ng kinakailangang serbisyo at impormasyon para sa pagpaparehistro ng negosyo. Kabilang pa dito ang pagsusumite ng mga aplikasyon, online payment at electronic issuance ng mga dokumento. Bilang bahagi ng whole of government approach sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ang ARTA ay patuloy na magbibigay ng mga pagkilala sa pagsisikap na hikayatin ang iba pang L G U na maglagay ng E B O S tungo sa isang streamlined at digitalized na bagong Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.